Hello mga kahardinero. Dito lang, uh, update ko lang kayo sa aking uh, kunyaring greenhouse na mini greenhouse na <laughs> sa aking lettuce mga kahardinero. Eto. Ano na sila, mag uh, thirty days na sila ngayong September fifteen. Eto na sila mga kahardinero. Ito si Almighty. <laughs> Hindi parehas yung laki ni Almighty, ano. Pero okay lang yan sa katulad kong baguhan na kahit paano eh, lumaki na rin yung lettuce ko, eh, happy na tayo dyan, di ba? Hindi ko alam kung bakit. Ito si Estrosa. Ito yung Estrosa na kung naalala nyo, eh, may mga sinalad na akong Estrosa, yung doon ang galing, itong dalawang box. Yan kasi si Superligi at uh, hindi siya talaga tumang, tumaas kasi nga na anuhan dito, oh. Ito pag tumatagas yung tubig dyan, uh, lagi siya nababasa, kaya nilagyan ko ng ganyang isolation pero wala pa rin, kailangan ibaba ko yan. Kaya inuna ko ng ano, uh, nasa twenty days pa lang eh, sinimulan ko ng i-harvest kasi nga sobrang <laughs> tangkad. Hindi katulad dito, ito Estrosa, kasi yung katulad dito, oh, di ba? Medyo kahit pa paano eh, happy na tayo dyan. Ito magti thirty days na sila this uh, September fifteen. Pag ganito yung Estrosa, medyo okay na siya, di ba? Oh. Tapos ng Almighty, ewan ko si Almighty or mabagal talaga yung pag or yung harvesting ni Almighty is matagal kaysa kay Estrosa. Kasi alam ko si Estrosa nasa thirty days lang to thirty-five siguro, hindi ko alam. Si, si Almighty, ito si Almighty, ayan. Di ba? Oh, may hindi siya parehas pero okay lang yan. Sabi ko katulad sa katulad kong baguhan sa paglilitos, eh, happy na tayo dyan mga kardinero. Ayan. Kasi mataas na, din naman taas, oh. Nagbaw na nga ito eh. Yan oh, tinan nyo. Oh, halos dalawang dangkal na yata mahigit dito. <laughs> Pero siyempre okay na yan kasi napapakinabangan na natin yan mga kardinero. Pwede na lang i-ano sa sandwich natin yan. Oh, di ba? Ah, sige na mga kardinero. Sige na mga kardinero, ito lang mga latest update. Diba? Update ko lang kayo sa aking lettuce kasi umulan na naman. Ah, ito kasi naka ano naman ako, naka long uh, nine days ako walang pasok kasi nag-leave uh, ako ng five days. Dinikitan ko yung uh, limang araw na pasok, dinikitan ko ng uh, leave. Kaya nine days kasama na yung apat na day off. Kaya mga kardinero, baka itry kong itaas ng konti kung kakayanin pa. Paunti-unti lang, pero ito kasi nakapako yan eh. Ito kasi nakapako. Yan kasi nakapako. Pero hindi naman nakapako itong pinakaposte. Ang nakapako dyan ito. Ayan, yan yung nakapako.
Ito yung nakabaon, ito kasi patong lang. Kaya po pwede, uh, gagawa natin ng paraan na tumaas ng konti. Kahit pa paano para yung init niya, hindi masyadong makaano sa or bibili ng exhaust. Pero wag na siguro. <laughs> Ano, unti-untiin ko na lang itaas mga kardinero. Sige na. Sige na mga kardinero. Hanggang dito na lang. Bye bye.